That means you are struggling. It's a positive remark that Christ is with you. Kapag may Panginoon, may struggle.
Amen.
Tandaan niyo, kung walang struggle, sisiw lang magkasala. Walang kabog ng dibdib. Habang tumutoma ka, inom ka ng alak, walang kabog ang dibdib, walang Holy Spirit. Pero kapag kayo naka-absent ng Sabado, kaya kayo hindi nakasimba, nakadalaw, hindi ka nakapag-worship, parang kinakabahan ka, lalo na nakasakay ka sa jeep. Tapos yung driver, kaskasero. Lord, iligtas niyo po kami. Kasi alam mo, wala ka sa Panginoon. Alam mo, hindi ka nakapag-worship. Alam mo, hindi ka nakapag-pray. Alam mo, hindi ka nakapagsisi. At pag namatay ka, at wala ka sa Panginoon, that's the end of your life. I'm sorry to say na po, that's the truth. That's the reality. Ang Bible. Huwag kayong hihintong hininga na hindi nyo tinanggap si Kristo. Ang problema, pagkagising nyo bukas, baka patay na kayo. Dahil hindi natin alam, di ba? Kaya habang tayo may panahon pa ngayong gabi, bago kayo matulog, lumuhod kayo. Panginoon, tinatanggap kita sa aking buhay. Hindi ko kayang magbago, pero alam ko, kaya mong baguhin ang sarili na ito, na ipagkakaloob ko sa iyo. Kaya ngayong gabi, tanggapin natin ang Panginoon habang tayo buhay pa. Dahil di sa sala isang araw, magiging kagaya po tayo ni Nanay. Kaya ngayong gabi, tanggapin niyo ang Panginoon, ang pagmamahal ng Panginoon at pagpapatawad ng ating mahal na Panginoon. Magandang gabi po sa ating lahat.
Amen.